Kyle, hindi na ikaw yan, Kyle.
Hello mga mamis, pagkatapos nga ng practice nila Kyle sa school nila, umuwi na nga din kami talaga kaagad. Alas singko nga kami nang nakauwi dito sa bahay, kaya naman nagpahinga na nga muna si Kyle.
Unang
Unang-una ko nga talagang ginayak pagkadating namin ni Kyle dito sa bahay. Ito nga mga gamit niya ay nilagay ko nga dito sa isang paper bag.
ito
Yung binigay nga sa school na sapatos nila, dinala ko dahil yun nga yung gagamitin nila.
yung
Medyo maluwag nga kay Kyle, kaya naman dinala ko nga yung isa niyang extra na white.
nine
Ayos ko na nga lahat, tapos ito, nung nakatulog na nga si Kyle at nung nakapaligo na nga ako, inayos ko na nga rin yung isusuot nilang costume.
two
Laban ko nga to kanina, paano ba naman kasi ginamit nga nila to kahapon pang practice. Buti na nga lang at natuyo ka agad, tapos pinlansya ko na nga at inayos ko na.
T na
Nauna pa nga talaga ako sa alarm ko, kaya naman four A M pa nga lang talaga ay nagising na ako.
pag
Pagkatapos ko nga maligo, ito na nga at ginigising ko na nga talaga si Kyle.
nag
Nagising naman na kaagad si Kyle, kaya naman ito lumabas na nga siya ng kwarto. Bigla talaga akong natawa dito nung may nakita nga talagang camera dito si Kyle, kumaway at bigla ngang nag-smile.
to ay
Sunod na nga rin ni Kyle yung daddy niya.
nila
Niliguan ko na nga din tong si Kyle, tapos ito sinuotan ko na nga talaga siya ng P E uniform niya. Ano ba naman kasi ito na nga muna daw yung isuot at wag muna nga daw isuot yung costume nila.
ano la
Masama nga talaga kahapon yung pakiramdam dito ni Kyle, kaya naman ito pinainom ko na nga muna din siya ng temp. Una ko na nga munang ginayak itong si Kyle.
pra kay
Tapos dito na nga muna kami ni Kyle nagstay sa may terrace.
res
Sinindihan ko na nga muna din dito yung electric fan para naman makapagpatuyo ako kahit papaano nitong buhok.
ko
Maya-maya nga lang ito na nga din at dumating na nga talaga sila Ate Noemi. Kaya naman nagmamadali nga akong pumunta dito sa gate dahil nakalak pa nga ito.
ni to
Namasahe nga lang sila dahil galing nga talaga sila sa school dahil inayusan na nga yung buhok yung mga babae. May service nga yung mga bata sa school pero dito na nga lang kami sasakay kay Papa.
ay
Para nga daw talaga mas komportable yung mga bata, lalo na nga mamaya pagod para daw makatulog.
pa lo
Nakagayak na nga din yung daddy ni Kyle, kaya naman ito lumabas na at nag-bless nga si Ella.
la
Mag-aalas singko na nga nito, kaya naman ito palabas na nga talaga kami ng bahay. Alam mo nga talaga hindi araw-araw nagkikita itong si Ella at Kyle.
hay
Paano ba naman kasi napakadami talaga nilang chika sa isa't isa, Diyos ko.
po
Nakasakay na nga kami habang napakaingay nitong dalawa na to at nagkukwento.
tuha
Pero nakaiglip nga talaga kami sa sasakyan.
yan
Mabilis nga lang din kaming nakarating dito at kasunod na nga din namin nang dumating dito mga coach nila Kyle at yung mga kasamahan nila.
to la
Intayan na nga muna dito sa labas bago nga pumasok dito sa gate.
gate.
Maya-maya nga pinapila na nga sila para makapasok na kaming lahat dito.
Halika dito. Video tayo.
Nakita mo rin sila ng high school? Nakita ko, practice nila. Parang yung isa mataas, yung isa mataas.
Seven, six, five.